Hi po, good morning po. Maaga po ako ngayon dahil po ay pupunta ako sa trabaho ko sa Home Goods. At saka wala ngayon si Mary dahil tulog pa yung lola. At sa labas, nag-i-snow. Nako naman, April snow. <laughs> Hi po, ito na po. Papunta ako sa trabaho. Can you believe it's snowing? Ha? Ayan. Oh, kita nyo. Snow. Snow. Oh, ayan, nag-snow. Ayan, tingnan mo yung sasakyan ng asawa ko. Ah, ayan. Oh, nag-snow. Snow, snow, snow. Ay ko. Ayan guys, ang grabe, nag-snow ngayon. April snow. Oh my God, grabe. Hindi ko akalain mag-Holy Week na next week, pero tingnan nyo. Tingnan nyo ang labas, oh. Oh. Papunta na ako sa trabaho ngayon. At, oh. Ayan guys, papunta na ako sa ano, papunta na ako sa trabaho ko. At nag-snow. Oh my God. Pero, okay lang. Oh. Aray ko, Lord is. Malilate na ako sa trabaho. Okay lang yun. Kasi nag-snow naman eh. O, diba? Okay. Bago muna ako alis. Father, Son, Holy Spirit. Amen. If God is for us, who can ever be against us? Angel of God, our guardian dear, to whom God's love commits me here. Ever this day be at our side, to light and guard, to rule and guide. Amen. As for me and my house, we will serve the Lord. Amen. I will walk by faith even if I cannot see. Amen. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now at the hour of our death. Amen. In Father, Son, Holy Spirit. Amen. Ayan na po, pakita ko sa inyo yung ano. Ayan. Ayan po, April snow. Mag-Holy Week na po. Pero tingnan nyo, nag-snow. Oh my God. Pero, sige lang po. Mother Nature. Hindi natin ma-predict yung mood ni Mother Nature. O, di ba? Okay.
O, tsaka may mga ibon. Hello. Nilalamig na yan sila. Galing pa yan sila sa ibang bansa. Nag-migrate. Bumalik na naman sila dito. Kasi taga dito naman yan sila, yung ibon. Pero kaso lang, nag-winter kami dito. Ayun, nag-migrate sila ng ibang bansa. Ay, snow, oh my God. Protect me. Ayan, parang ano na naman. Snow with ano, rain. Pag ganito, delikado pa sa ano kasi baka dahan-dahan lang ang kasi yung daan slippery. Oh my. Ayan, yan po ay mag-ano po ng snow. Magpa-plow po ng snow. Yan, tingnan niyo yung mga sasakyan, oh, ano ng snow. Yung ano ko, unahan ng sasakyan ko. Tingnan niyo lang, oh. Winter. Nag-winter po si Mother Nature, oh.
Ha? Walang tao? Where are they, Lord? Ay, wala pa sila. Nag-iisa lang ako dito. Wala, bakit kaya? Ayan po, dyan po ako nagtatrabaho sa Home Goods. Ayan. Yan po. Wala pa sila. Oh my God. Ayan. Wala pa man sila. Uy, nasaan kaya sila? Pati yung ano ko, yung manager. Ayan na yata. Siya na yata yan. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Andito na sila lahat. Andito na sila. Kaya papasok na ako sa trabaho. Yan, kita nyo? Grabe, nag-snow talaga. Uy. Ayan, teka lang. Anuhin ko muna kasi nag-i-snow talaga. Tingnan nyo, oh. Ay, grabe man. Uy, ah. Ang snow, snow. Ayan na, pauwi na ako. Galing ako sa work. Oh my gosh. Umuulan pa rin. Ayan. Hindi ko binidyo doon kasi nagtatrabaho ako tapos bawal. Pero at least, ayan. Snow, snow, snow. Ayan. Ay, nako, thank you, Lord. Tapos na. Ayan na po. Ay. Ayan na, pauwi na ako. Ay, thank you, Lord. Thank you sa ano ko, trabaho. Ay, at least wala nang ulan. Ano na ako, Ayan na, pauwi na. Oh. Ayan. Whoops. Oh. Snow yan, yung mga puti-puti dyan. Snow, snow. Train station dyan. Yung tinitirhan ko, eh, ano lang eh, malapit sa train station, malapit sa bus station, malapit sa simbahan, malapit sa police station, o di ba? Puro mga station. At malapit din kami sa ano, tindahan. Ayan. Dito na ako sa bahay. Oh my God, grabe. Snow. Oh, kita niyo yung snow? Hala, kawawa yung mga flowers ko. Uy, nalanta sila. Dahil sa snow. Oh, mga halaman ko na, ang mga flowers ko na maganda. Tingnan niyo. Nalanta. Ayan. Oh, ang mga snow. Snow. Ayan. April snow. Ayan na, dumating na ako galing sa work. O, di ba? Say hi.
Hello.
Ala, ang tangkad ni Kyle. <laughs> You're very tall. Oh my God, ang tangkad niya, oh. 12 years old pa lang si Kyle. Yan. Pero yung height niya parang, kung hindi ako nagkamali, 5'7" yata ang height ni Kyle. 12 years old pa lang siya, 5'7" or 5'8". Ayan.
Salamat ako kay Lord dahil ano ba yan? Safe akong umuwi. At saka, ano, naano ako dun sa trabaho, oy, grabe. Ang dami kong ginawa. Pero okay lang, at least may trabaho ako. Thank you, Lord. <laughs> Di ba? Okay. Salamat, salamat, salamat sa panonood. Magandang umaga, magandang gabi, magandang hapon, magandang tanghali sa lahat po. At huwag po kayong makalimot magdasal. Tomorrow is, ano na, Palm Sunday. Oo, sa mga Katoliko, magganyan kami. Ano ba tawag doon? Basta sa Bisaya, bendita sa lukay. O, di ba? <laughs> At saka, ayun, wala man si Mary, oy. Napagod yata yung lola. Oo, maraming salamat. Maraming salamat sa panonood. At, oh my God, ang snow ha, grabe talaga. April snow. Okay, salamat po. Oh, Kyle, come on, Kyle. Salamat po. What you will say, salamat po?
Bye.
Oh, bye. Have a good day, right? Okay. Thank you for watching. Don't forget to pray. Don't forget, okay? At kahit anong mangyayari, magdasal po tayo, mag ano po, tatawag lang tayo sa Panginoon. Alam niyo ba na sa ganitong panahon, Lent season or Holy Week na, ang daming mga trials, no? Pero okay lang yun. Okay lang talaga yan. Kasi si Jesus nga, grabe ang pag-ano niya. Grabe yung mga pagsubok niya. Grabe ang sacrifices niya para sa atin. Kaya, ganun din gawin natin. Okay? Thank you again. Thank you. Thank you for watching po. <laughs> Bye!